Good morning mga kapis! Nakapagkape na ba ang lahat? O ito, usapang scroll up, scroll down na naman tayo. Baka nagtataka kayo, bakit lagi ako may, ano, may chika sa inyo? Parang na ako marites ito eh. Hindi, updated, ina-update ko lang kayo kung ano yung nangyayari sa social media. Ako kasi, pagkamulat ng mata ko, eh ito ha, totohanan lang. Eh, nag-check-check lang naman ako ng mga bagong labas sa video, tsaka kung ano na yung nangyayari sa, sa Facebook channel ko. Kasi, yung isang motivational speaker, ganito ang nangyari. Wala na siya ngayong Facebook. Na-publish na yung Facebook niya kasi nga, yun ang sinasabi na masyado niyang inabuso yung freedom of speech natin sa social media. Kasi wala tayong batas na sinusunod sa freedom of speech, ang sinasabi nila. Kahit mali na yung sinasabi mo, banat ka pa ng banat. Saka ba't ka bumabanat ng mga ibang tao para lang makakuha ka ng simpatya? Eh, sala yon, di ba? Kaya yon na ano yon, na-publish yung Facebook niya. Isa pa naman siyang motivational speaker bago ganun na nangyari. So gano'n lang mga peace, eh, siyempre sa social media, lagi, lahat ng bagay may, lim- may limitasyon yan. Di ba? Hindi ka pwedeng arya ka na lang na arya, banat ka ng banat. Eh dapat, makita mo rin yung limitasyon mo. Bukod sa pagiging limitasyon, yung pagtingin mo rin sa sarili mo. Sa sobrang mo- pagiging motivational speaker mo, hindi mo na namomotivate o hindi mo na nakikita yung pagkakamali mo. Ganun lang kasimple yun, mga peace.